Pasko na mga Kapinoy! May nahanap kaming hidden gem malapit lang sa Maynila, kung saan ay feel na feel mo na talaga ang Christmas sa Pinas. Kaya kung gusto niyo ng masaya at memorable na bonding with your family and friends, tara na sa Lakeshore in Mexico, Pampanga! Saan ka man tumingin, makukulay at kumukuti-kutitap na mga ilaw ang iyong makikita. Napakadaming activities ang pwedeng gawin dito sa Lakeshore. May boating sa man-made lake, mag-stroll sa park, maglaro ala perya para manalo ng premyo, mag-only picture taking sa mga I G-worthy spots at marami pang iba. Mag-i-enjoy ka talaga kasama ni Jowa, barkada o ang buong pamilya. At syempre, ang lugar ay pet-friendly pa.
Ah, first time namin dito, kasama ko yung mag-ina ko eh. Ah, pasyal po kayo dito sa Lakeshore, maganda.
Maganda po yung mga lights dito sa Lakeshore Pampanga and sa mga halos first time na po, first time lang po namin dito.
First time po namin pumunta ngayon. Then ngayon po, yung kakalaro lang po namin kanina yung Opo, yung yung may balloon po.
Yung sa darts po. Kasi po nanalo po kasi kami dun eh. Yung balloon.
Panalo rin ang theme park concept at mga amusement rides sa Lakeshore, Pampanga. May horror house, Ferris wheel, Viking, bump car, name it, you got it. Talagang happy ang mga young ones at mga young at hearts. Kung ginutom sa pamamasyal at napagod sa rides, pwede kang bumili at kumain sa Lakeshore Food Park. May mga legit Kapampangan dishes, Korean foods, street foods, coffee and fresh juices. At habang kumakain ay may free live performance pa. O san ka pa, diba? Nabusog ka na, na-entertain ka pa.
Hello mga Kapinoy! Try nyo po pumunta dito sa may Lakeshore po, Pampanga. Masarap po dito, marami tayong rides. Pwede kayo mamasyal. Mga pamilya nyo, boyfriend, lola at lolo, kung ano pong gusto nyo. Try nyo po dito yung mga games namin. Saka yung mga rides po namin, try nyo po.
Ngayong Kapaskuhan, dalhin mo na ang iyong buong pamilya sa Lakeshore, Pampanga, ang lugar kung saan madadama ang pagiging merry ng Christmas sa Pinas.
Merry Christmas mga Kapinoy!
Merry Christmas mga Kapinoy!
Merry Christmas mga Kapinoy!
Merry Christmas mga Kapinoy!